Guys, ko sa akong mga gamit. Ambot, wala ko kabaw sa akong padung, basta adto kog lugar nga makahunahuna kog tarong. Ganahan ko makahunahuna kog tarong kay as in daghan kay ko gihunahuna from business sa akong career. Ganahan kog privacy, ganahan kog ako ra, so manglakaw ta karon nga ako ra. Kapoy. Need ko mag-isolate gud nga dapat wala ko'y contact sa laing tao, kung magkighinabi og laing tao para mas maka-focus pa ko ba, kay kanang to be honest, na pressure jud ko, pressure kay ko. One of the reasons why nganong gaingani pug ko nga gitagaan akong time ang akong self is for once, just for once, maka-feel ko nga di ko need magproblema o problema sa laing tao. Every time, no, nga ganahan ka mag-inusara, ambot ka nang ganahan ka nga makahuna-huna ka tarong. Oh guys, gada ko sa akong mga gamit. Ambot, wala ko kabaw sa akong padung, basta adto kog lugar nga makahuna-huna kog tarong. Ana, since gapainit pa ko sa akong sakyanan, magchika sa ta. Ganahan ko makahuna-huna kog tarong kay as in daghan kay ko gihuna-huna from business sa akong career. Ganahan kog privacy, ganahan kog ako ra, so manglakaw ta karon nga ako ra. Hello guys, naabot ko ani nga resort. Maybe ari lang sa ako mo stay for a night. Kay dili ko ganahan, init akong ulo, daghan ko ginahuna, di ko ganahan makatabi og bati. Wa man tay videographer ron, so antos-antos lang sa mo diha. Eh nga niya atong binidyohan. Ara di akong stayhan, guys. Kapoy. Ay, sa wakas. Peace. Kapoy ko guys, na ako sa point karon nga di ko ganahan magkighinabi og tao, di ko ganahan basta ko ganahan makipag-communicate, makakita og tao sa panadiha. Kay kapoy ko, daghan kay ko gihuna-huna, trabahoon, negosyo pa, kapoy. And I think deserves sa din ako nga ako ra, makalakaw ko nga ako ra, makarest ko, tarong. Need ko mag-isolate good nga dapat wala ko'y contact sa laing tao, kung magkighinabi og laing tao para mas maka-focus pa ko ba, kay Kanang to be honest, na pressure jud ko, pressure kay ko. As in, di ko makahuna-hunag tarong pila na ka days. Kapoy. So, kitang tanan deserve man nato maging ani gud. Deserve na deserve, especially sa katong mga stress kaayo, sa katong mga daghan na kay ginatrabaho, hatag pud mo higayon sa inyong kaugalingon nga makarelax mo. Like karon oh, medyo na luag-luagan akong pamati, di na kay kusapot. Kay ako naman lang usa. Oh. Ako ra usa. And later on, I'm going to take myself on a coffee date. Nya magkuan ko, mag take notes ko sa ako ang iPad sa mga upcoming plans nako, sa akong mga schedules, sa akong mga appointments, kay super busy kay ko. And then di ko ganahan nga labad-labaron ko kay for real wala ko'y tarong tug pirmi. One of the reasons why nga nung gaingani pug ko nga gitagaan akong time ang akong self is for once, just for once, maka-feel ko nga di ko need magproblema o problema sa laing tao, di ko need nga kanang ma-oblige nila, basta you know what I mean. Kay kapoy kaayo. Di ko need magbantay silang actions nga ikasuko nako. Di ko need na. Ang ako lang, nag-avoid ko karon kay dili ko ganahan na mas muinit pa. Nga check-in ko dire kay gisapot ko. Wala lang, gisapot ra ko. Kay sapot ra ko. Nga unta ninyo, guys. Basta guys, akong tambag ninyo, importante kina maghatag mo higayon sa inyong kaugalingon. Kung init man ang inyong ulo or na may nagpainit, palayo lang sa, pabugnaw, and then everything will be okay.